Ayan guys, nakikita nyo yung mga kawayan na yan. So titingnan natin, may labong kasi yan. Ayan oh. Dito guys, maraming puno rin dito ng kawayan. Yung kawayan sa atin, nakikita nyo yan. Ang daming mga patubong mga ano, mga labong. So ayan, may kinuha dyan si kuya. Titingnan natin yung mga kinuha niyang labong dito. Yan, mga patubong labong yan, oh. Ayan, mga uh, patubong labong. Ayan, kawayan na kawayan yan. Ayun pa nga, oh, may labong pa, oh. Ayan guys, oh. Yun, yung ano, masarap yan. Ayan. Ito, ang daming puno, ang daming puno ng kawayan dito. Ayan, malalaki pati, oh. Tingnan nyo, oh. Ang lalaki. Ayan, may kinuha na siyang labong. Bali titingnan natin dun yung uh, yung ano, yung nakuha niyang labong. Bali ginagayat na nga niya eh. Ayan oh, ang daming puno ng kawayan dito. <laughs> Ayan. Kaya pupuntahan natin doon. Nagagayat na si kuya ng ano eh, ng kanyang labong. Eto, eto yun guys, oh, labong. Oh, ang dami niya nang nagayat, oh, si kuya, oh. Ayan. Tsaka bibigyan tayo ng niluto niyang labong mamaya. Mamaya iulam natin.
Pati ito, hatiin natin to.
Ayan oh, labong oh, ang sarap niyan. Oh. Ayan yung isa oh. Ayan. Oh, marami na siyang nagayat.
Ito, hatiin ito.
Titikman natin yan yung labong dito. Ano kaya lasa ng labong sa Hong Kong? <laughs>
Ganon din.
Ayan, matitikman natin yung labong sa Hong Kong guys. Ayan, kakaiba, di ba? Oh, lahat yan, oh, labong na labong yan. Oh, yan oh. So may pako nga rin dito sa Hong Kong eh. Di ba yung pako?
Meron, meron. Oh.
Ayan oh. Oh, marami na siyang nagayat si kuya oh. Pero may niluto na. Bibigyan tayo ni ate ng nilutong labong. Dito lang yan sa Hong Kong, sa Peak. <laughs>
Di, sa Nutri.